Nandito na ako! Anak? Paskong Pasko ah. Bakit ganyan itsura niyo? Di ba kayo masaya na nandito na ako? Tsaka bakit wala pagkain? Bakit wala kayong handa? Di pa ba kayo nakakapamili? Nay. Anak kasi, kinulang kasi yung padala mo kaya hindi na ako nakapaghanda. Kinulang? Eh, Nay, sobra-sobra nga yun eh. Dinagdagan ko pa nga ho yun eh para siguradong walang kukulangin. Paano naman nung nangyaring kinulang yung padala ko? Alam ko na. Sinugal niyo ulit. Ginamit niyo ulit sa pangsugal niyo. Imbis na may panghain tayo ngayon, imbis na may panghanda tayo ngayon. Ano, lahat tayo nga nga nga? Hindi anak, hindi, hindi. Anak! Ano na naman, Nay?
Anak. Anak, makinig ka.
Kasi ano na naman?
Sorry. Sorry.
Ano na naman kayo? Sorry na naman. Ano nakaraang taon, ganyan din yung sinabi niyo eh. Kaya nga tayo hindi nakapaghanda no isang taon kasi nga ang hirap ng buhay. Kaya nga ako nag-ibang bansa eh. Para hindi na maulit ngayong taon. Inulit niyo na naman. Sana nagsabi kayo. Para nakapagpadala ako.
Nagastos ko yung pera, anak. Nagastos ko.
So nilahat niyo? Lahat ng padala ko. Ibig niyo sabihin, pati yung mga pangregalo. Nagastos niyo rin. Na hindi madali kumita ng pera. Akala niyo ba madali? Isang taon kong pinag-ipunan yun eh. Ba't ba kayo ganyan? Ba't ba hindi ka maka-appreciate, Nay?
Hayaan mo, anak. Baka magawan ko pa ng paraan, ha?
Nay, hindi yun. Hindi yun, Nay. Hindi yun.
Nag-e-expect yung mga kapatid ko, oh. Ano tayo ngayon? Lahat nga nga nga? Ganun ba yon?
Nasanay naman kasi kami ng ama mo na hindi naghahanda tuwing taon. Akala ko magiging okay lang sa'yo, sa inyo.
Kung kayo sanay na, pwes kami hindi. Kaya nga ako nagtrabaho eh. Para yung lintik na sinasabi niyong masanay, maputol na.
Sa ating puso.
Huwag niyo na kami igaya sa mga nakasanayan niyo. Kaya hindi tayo umuusad eh. Kasi ganyan yung utak niyo. Ganyan kayo mag-isip.
Kasama.
Ayaw niyo ng pagbabago.
Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y piling na.
Anak.
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka.